Kumusta po mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali andyan pa yung buwan. Nakalipas na kasi yung ano, first quarter. Unang lipas na. Alas dose twenty-five na ng madaling araw. So bali magsasagwan tayo papuntang Kinakawayan. Doon tayo magsisimula hanggang Kabakungan na naman. Susunod-sunod din natin yung may kaunting dilim pa. Kasi ilang gabi naman, wala naman tayong kita sa gabi. Kakabilugan na naman ng buwan. Buti sa araw sana kung may isda, kaso wala na rin sa araw. Kung namamana ako sa araw, sakto na lang makahuli ng pangulam. Kaya habang may oras pa sa gabi, may dilim pa, yan. Sasamantalahin natin, gagabi-gabihin natin hanggang magkabilugan ng buwan. Pagkabilugan ng buwan, tambay naman tayo. So yun, abang-abang po sa madadali natin. Sana pagpalain tayo, swertehin. Pagkalooban tayo ng medyo maganda-ganda para matambay man tayo ng ilang gabi, pagkabilugan na ng buwan, may dudukutin tayo. So yun, abang-abang po sa panghuli natin. Alauna siyete na. Nakaka eh. Isang huli pa lang tayo. Danoy or ilak. Napakalakas ng agos. Wala pa si Utol. Aywan ko lang kung lulusong yun.
Salamat. Salamat. Ganda ng salubong sa atin dito sa mga bakungan. Oh. Sa Maralagad. May sayawan na naman dito. Ang daming tao naman ng beach. Salamat. Salamat. Mga puruhan. Wala pa si Utol. Natulog na naman siguro. Ah, salamat. Nakaisang pusit na tayo. May malaking pusit mga ka-adventure.
Babaw. Salamat, nakachamba naman tayo ng mamo na pusit. Dito nagpakita sa napakalalim. Alas dos kuwarenta y kwatro na. Madalang yung isda. Yung batog wala na sampa. Salamat at nakatagpo ulit tayo ng malaking pusit. Dito nagpakita sa langit. Salamat, nakaisang batok din. Alas tres y media na. Sadyang madalang talaga. Salamat, nakaisang batok din. Umaga na, nagsasayawan pa oh.
Salamat. Akala ko hindi ko na naman mapana. Kanina kasi nakatagpo ako ng apat na piraso nito. Wala man lang ako nasisid. Ang ilap kasi. Salamat, nakakadalawa sa baral na tayo.
Oh no!
Mag-aalas kwatro na, malakas pa rin yung tugtungan. Salamat, nakadalawang batog na rin. Salamat. Nakapahabol pa tayo ng tribali. Alas kwatro trese na, andito na ako sa may kalarayan. Maliwanag na yung langit oh. Salamat, nakapahabol pa tayo ng bluefin trevally. Oh.
Tatlong magkakasama. Okay. Nadagdagan din yung class natin. Alas kwatro kuwarenta y singko na. Nandito na ako sa daungan. Bali, nagsagaw na lang ako uli. Mula doon sa may kinarawayan. Maliwanag na kasi. Salamat kahit paano. May nadali pa rin tayo. Salamat at may nagpahabol pa na mamsa. Kung tawagin namin, tulip-tipon. Yung Bluefin Trevally. So yun ang mga yun nasa bahay. Tapos kiloin natin kung ilang kilo lahat.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Salamat. Kahit ilang piraso lang. Mga first class naman eh. Buti may malaking pusit tayo. Ayan. Buti ito maliwanag doon sa may kalarayan. <laughs> Tatlong piraso ito magkakasama. Nahuli natin yung ito yung medyo malaki sa kanilang tatlo. Yan, one point two. Pagsama-samahin na natin ito. Pare-parehas na naman yung kilo nito. two hundred forty. Yan. At isama natin itong maliit na pusit. Yan. three point six. Ayos. Kwartang linaw rin. At itong malaking pusit natin. Pasok to sa three hundred twenty. Yan. At itong isa. Pag umabot ng six hundred grams, sigurado na yun. seven yata. Ay, yung nga, seven. Yun, one point nine. Ayos na. Kwartang linaw na rin. At yung ano natin ito, ibebenta natin to. Yung dalawang bato lang yung titira natin pang ulam. Yun, seven hundred grams. Dito, dalawang daan naman dito. Yung kilo na ito. At ito, ulam sa tanghali at ulam sa hapon.
Ayan, one point one. Ayan. Kasi kahapon yung eight hundred grams, inabot pa ng gabi. Hindi na ubos sa tanghalian. Yung mga bata kasi, kapag kasunod-sunod na yung ulam na isda, ayaw na nila kumain. Kaya ito, sakto na to sa amin. So yan, total natin kung magkano kikitain natin nito. Ayan. So yun mga ka-adventure, ayan. Konti lang yung huli natin. Mas madami yung kahapon, pero mas malaki-laki yung kinita natin ngayon kaysa kahapon. Mga class kasi yung huli natin ngayon. Ayan. So yun, salamat sa mahal na Panginoon at kumita tayo ng one thousand six hundred twelve. Thank you Lord. So yun, shoutout na po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan. Shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo. Sa sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po. Ayan. Ayan, shoutout kay Leo Abanela from Hong Kong. Ayan, shoutout po. Ingay ng mga bata. Shoutout kay Shin Yang Yang. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Calix zero three Valdez. Ayan, shoutout po sa idol. Shoutout idol. Shoutout kay Romeo Alcones and family dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rodel Arcabal. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kusa from Bulacan. Shoutout kay Aldin Kundat. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Jomar Tubay from Gensan City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Ayan, shoutout din po sa idol. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Ronald Alafad from Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout sa Lopez family at Espiloy family ng Barangay Santo Niño, Tanjay City, Negros Oriental from Bea Lopez from Hong Kong. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roland Jornales. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout kay John Garibay from Tundol, Pangasinan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Noel Gipuli from Bulan Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok from Babatngon, Leyte. So ayun, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una, shoutout po kay Ma'am Merchel Fuentes. Ma'am, shoutout po sa iyo, ma'am. Salamat mo sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, napakabuti nyo po. Ayan, suportahan din po natin mga ka-adventure yung channel ni Ma'am Merchel Fuentes para po mas marami pa po siyang matulungan na kagaya namin na higit din na nangangailangan. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. At kay Otol Rapi, yun, Rapi is for Fishing, yun. Shoutout kay John T V Vlog, Master T V Vlog, Berespiro Farts T V Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, John Fishing T V, Re-Angler, Larry Amos, Hilario Lacuatsero, Kapana T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Ruby Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver T V, Roger Arciso Trailer Driver, Jasper T V, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure. So ayun mga ka-adventure, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.